Hindi po nakakahigop ng tubig ang poso na to at ito po ang aayusin natin ng pinakamurang diskarte na hindi alam ng ibang tubero. Yung ibang tubero, alam ang diskarte na ipapakita ko at ituturo ko sa inyo ngayon. Kaya lang, hindi nila ina-apply minsan kasi nga doon sila nababarat, nalulugi negosyo nga naman. Konti lang kasi ang gagawin ay makakahigop na ito. Kaya lang, syempre hindi sila mabayaran ng malaking labor kung ganon. Bale, kalasin lang po natin itong jetmatic pump na to. Walang problema sa jetmatic pump kasi dalawang jetmatic pump na ang linagay natin. Oh, kondisyon po itong dalawang jetmatic pump na to. Kaya hindi pa rin nabubuhay, ibig sabihin may butas na itong tubo na naibaon. Kapag ganitong problema ng poso na nabutasan lang yung tubo na naibaon, wala pang 30 minutes na ayos na po natin ito. At napakamura po ang gagastusin ng may-ari nito kumpara sa diskarte ng ibang mga tubero. Ang normal po kasi na diskarte ng mga tubero ay bubunutin po itong tubo na to. Siyempre nabutasan na at saka papalitan. O di siyempre po magastos. Ang diskarte naman natin na napakamura ay ito po, nagpabili lang po tayo ng PVC na di uno ang size at saka pinatulisan lang po natin sa dulo. Saka natin isisiksik dito sa loob ng tubo na 1 in 1/4 ang size. Kasyang-kasya po ito kasi nga di uno ang size itong PVC na sinisiksik natin. Kapag po kasi matagal nang ginawa ang iyong poso ay syempre po sa katagalan ay syempre magkakalawang po yung tubo na naibaon sa lupa, ay syempre mabubutasan.
Ne, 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 sa. No. Maya.
Bale, ang haba ng PVC na sinisiksik natin ay 12 meters.
Hoy. May problema.
Dahil ang lalim lang ng water level nito noong sinukat natin kanina ay 9 meters lamang po.
Puro may salot dinan, mayatan.
Kaya pwedeng-pwede po ito ang 12 meters na isisiksik nating PVC na to. Ang advantage ng PVC na to ay murang-mura kumpara sa tubo at hindi pa kakalawangin.
Puro pa ko may salot dinan. Datan. Katumarayan na.
At para po may konekta natin itong PVC na siniksik natin dito sa poso na jetmatic ay tre-trederan lamang po natin. Saka natin lagyan ng bushing na 1 in 1/4 ang size. Ito. 1 in 1/4 by di uno ito. Di uno ito. Mayroong threader dito sa loob para po may connect natin dito sa PVC. At itong hinahawakan ko, mayroong ding thread na 1 in 1/4 na may connect doon sa jetmatic pump. Bale, itong dalawa lang po ang pinabili natin sa may-ari ng poso na to. Itong PVC na di uno at saka itong bushing na to na linalagay natin. Lagyan lang ng konting teflon para hindi magkakasingaw. At saka na natin ilagay itong poso na jetmatic pump na to.
Kaya ka.
Oh. Kapag nilagay na po natin, testingin na natin. Oh. Kahit na sino ay kayang gawin itong pinapakita ko sa inyo. Kasi nga, step by step, para po hindi kayo malito. Pero meron pong mga ayaw magturo na pumapasok sa comment section at linilito nila yung mga interesadong matuto ng paggawa o pag-ayos ng mga ganitong problema ng mga poso.
Duman pa lang ko lang di
Yung iba naman ay ginagawa lahat ng paraan para po dismayahin yung taong nagtuturo para po huminto na at hindi na magturo. Sisiraan pa nga yung nagtuturo eh. Ay nako po. Bali po, dalawa po ang diskarte nito ah. Nasabi ko na. Oh, kung gusto nyo yung karaniwan na diskarte, punutin itong tubo, palitan ng tubo na bago. O kaya ay ilipat. Yung diskarte ng iba, ilipat na lang. O di, magastos talaga yon. Alam naman ninyo sigurong magkwenta, kwentahin nyo na yung presyo ng tubo, labor ng magdrilling, labor ng magbunot, o di alam nyo na. Kumpara naman dito sa diskarte natin na ito na itinuturo ko sa inyo, na wala pang 30 minutes, kahit naman siguro kayo lang ang gagawa, ay wala pang 30 minutes talaga. Eh, tapos na. Sisiksik lang naman yung PVC, abutin ka pa ba ng 30 minutes doon? At i-connection lang ito. Abay, kung kayo yung tubero na wala pang 30 minutes na inayos ninyo, alangan naman na maniningil kayo ng 10,000 na labor o kaya 5,000. Ay, syempre, alam nyo na. Ay, kawawa po yung customer. Okay lang kung mapera. Bale yan mga kabertod, nakita naman ninyo na buhay na at meron nang ilalabas itong poso na to na isang taon na na-stock na hindi ginagamit kasi nga hindi po makaigop. Kaya tinawagan po nila tayo at ito, naayos po natin. At kung mayroon po kayong mga katanungan tungkol sa mga ganitong problema, ay comment nyo lang dyan sa baba at babasahin po lahat po natin dyan. Pero hindi ko po kaya marireplyan lahat. At yung karamihan na katanungan ay kung hindi ko pa nagawa ng videos ay gagawan po natin ng videos para po maipakita sa inyo, para po maintindihan ninyo kasi nga po nagtuturo po tayo. At marami na po tayong mga ginawang mga videos tungkol sa mga ganitong problema. Pakitignan nyo na lamang po dyan. At huwag po kayong magtataka kasi nga po halo-halo po ang content dito kasi all around po tayo. Kung ano po ang sinusuportahan ng karamihan, yun po ang ginagawa nating karamihang video. Dahil isa pa po tayong vlogger, meron po tayong entertainment, tutorial, comedy at iba pa. Bale, ganun lamang po ang pag-ayos ng poso ng pinakamura at pinakasimple. Oh.